Tutorial kung paano
So may tip tayo ngayon. Uh, papakita natin kung paano ba natin maaalis itong uh, permanent marker sa mga monitors natin, mga computer screen yan.
uh, permanent marker na sinulat dito sa screen. So hindi natin ito mabura dahil may na tayo nito.
So gumamit tayo ng W D para pakita natin na kahit na gamitan mo ng ganon ay hindi po basta-basta natatanggal.
Hindi natin maalis. Ano, natin. Pero mapanood natin guys ito, whiteboard marker.
Kasi yung iba ginagamit natin panglinis ng screen yan. Yung iba tubig, alcohol, yan. So hindi gumana.
Board marker. Ano, papahid mo lang guys doon sa linya niya. Ayan.
Gagamitan mo lang siya ng whiteboard marker.
Lagay mo lang guys na ipahid.
Ayan. So makikita nyo, mabubura niya guys yung uh, permanent marker na naisulat sa inyong screen.
So dito sa nilagyan natin ng whiteboard. Ayan.
Ayan. So sa pinahidan kanina natin ng W D, ayan, dadaanan lang natin, papahid-pahidan nyo lang din ng marker yan.
Ayan guys, oh.
No?
Whiteboard.
So mapapansin nyo, yan lang yung ginamit pangtanggal sa ating uh, screen. Ayan. So dapat din guys, yung gagamitin yung uh, marker, yung may tinta pa.
Ayan siya guys. Tapos na.
Kasi yung naunang ginamit ko kanina guys is uh, paubos na.
Ayan.
Kaya matagal kong pinahid yun.
Ito, naubusan kasi ito eh.
Ayan. Kung mapapansin nyo, dapat may sulat pa siya.
Ito, tapos na.
Yung isa kasi kanina, yan, ubos na talaga, <laughs> wala na.
Wala na guys, oh. Ang whiteboard isa.
So mas mabilis guys na gamitin pambura is yung may laman pa.
So, meron pa kaming tinta. Ayan.
Whiteboard marker lang guys yung ginamit natin. Kahit subukan nyo sa inyong screen, maaalis nyo po yung uh, inyong isusulat na permanent marker.
Wala. Diba?
Gamitan lang ninyo ng whiteboard marker.
Ayan. Uh, guys, no? Wala pa, wala pa. Pakita. Ayan. Ayan. Actually, may dead kasi ito doon. May dead.
Approve na approve guys.
Ayan.
Malinis na malinis na.
Natira pa.
So sana nakatulong itong ating uh, simpleng tip kung paano ba alisin ng permanent marker sa inyong mga monitor screen.
Yes guys. Ayos ba? Ayos ba? Thank you.
Salamat!